At ngayon, narito na ang simula ng ating drama na puno ng aksyon, kababalaghan at pagmamahal na pinamagatang
Tirador ang mga nawawalang kapatid ni Buboy.
Kambal, nasaan ba si Mama, Kambal? Nagugutom na ako, Kambal. Nagugutom na ako. Maraming salamat, Kambal. Kahit sa kabila na nagugutom ka na rin, ibinibigay mo pa rin sa akin yung pagkain mo. Mahal na mahal kita, Kambal. Mahal na mahal kita.
Kailangan kong mahanap si Samuel upang magkaayos kami ulit. At mahanap na rin ang isa naming kapatid. Kung talaga ba'y totoo ang sinabi ni nanay na triplet kami, na may babae kaming kapatid. Kailangan ko ring mahanap yon. Hindi pwede mag-away kami.
Ay. May mga kapatid pa ba ako? Pakiramdam ko kasi meron eh.
Ano kaya ang sa likod ng kwento na ito? Ano kaya, may kababalaghan ba rito? Ating aabangan dito lang sa ating drama na pinamagatang
Tirador ang mga nawawalang kapatid ni Buboy.
Dito nyo lang yan maririnig sa Tagalog Blind Drama Center. Abangan, malapit na!